Naalala mo pa ba ang paborito mong baon sa eskwela? Hindi ba't masarap balik tanawan ang mga baon na dala-dala natin noon, lalong-lalo na kung alam mong yung paborito mong baon ang laman ng kahon? Masaya talagang alalahanin yung mga panahon na kung saan ang ating pananghalian o recess ay dala-dala na natin. Bukod sa hindi ka napipila sa tindahan, nauubos din ang oras, eh nakaka-excite din yung umaga pa lang, eh hawak mo na ang kakainin mo pagdating ng lunch break. Yung tipong hindi pa tumutunog ang bell, eh naglalaro na sa isipan mo ang ulam na nasa baonan mo o yung meriendang pang-recess mo. Bagamat exciting ang ganyang baon, hindi lahat ng binabaon, eh dapat pang baunin. May mga klase ng baon na sa halip na magpasaya at magpa-excite, eh magkukumplika pa sa buhay mo. Kabilang dyan ang mga sumusunod na all-time favorite na baunin ng tao na hindi na dapat niya binabaon. Sama ng loob, mga di natapos na trabaho dahil sa pagpapaliban, maling pag-uugali, kawalan ng disiplina sa sarili, unresolved conflicts at marami pang iba. Nako, pag ang mga ito'y binaon mo pa, asahan mong mangangamoy bulok ang kinabukasan mo tulad ng nangyayari pag nakalimutan mong alisin sa bag mo yung lunchbox mo na may tirang panis na pagkain. Isa marahil sa hindi namamalayan ng karamihan ay ang katotohanang may hangganan ang kaya nating harapin sa isang araw. At ang hangganang ito ay nalalampasan dahil sa mga baon-baon pang mga problema mula pa sa nakaraan. Minsan sa dami ng mga maling baon mo mula sa nakaraan, ay wala ka ng panahon para harapin pa ang mga bagong hamon na magdadala sa iyo sa panibagong antas ng buhay. Ang sabi ng Bible, kaya huwag na kayong mag-alala tungkol sa kinabukasan dahil ang bukas ay may sarili ng alalahanin. Sapat na ang mga alalahaning dumarating sa bawat araw. Ang bukas ay darating na may dalang sapat na alalahanin para iyong kaharapin. Kung idadagdag mo pa dito ang problemang baon mo, eh paano na? Marami sa mga komplikasyon ng ating buhay ay gawa din natin. Isa sa malaking sanhi ng mga maling baon ay ang kawalan ng pagpapahalaga sa mga bagay na pinapahalagahan ng Diyos at pagpapahalaga sa mga bagay na hindi nais ng Diyos para sa iyo. Hindi pa man dumarating ang kinabukasan, eh alam na ng iba na wala na silang aasahan kundi karagdagang stress dahil ngayon pa lang, eh taglay na nila ang mga baong hindi na dapat dinadala pa. Oh, babaunin mo pa ba ang mga problema ng nakaraan? Alamin mo at sundin ang kalooban ng Diyos at talikuran ang mga bagay na wala na dapat puwang sa buhay mo dahil hindi ito ang nais ng Diyos para sa iyo. Aksyonan mo na at asa ka pa.